Hi everyone! A few days ago, nagkaroon ng video kung saan may isang lalaki na nagrereklamo dahil may ipis daw ang kanyang pares. Sa video nito ay ipapakita natin yung pagpunta ng mga kawani or yung mga inspector ng Pasay City doon sa Diwata Pares Overload at yung naging aksyon ni Diwata doon sa complaint na sinasabi sa kanya. Ito yung video kung saan merong mga inspector na nagpunta dito sa Diwata Pares Overload dahil nagkaroon umano ng reklamo kay Diwata dahil meron daw ipis dun sa kanyang pares. Pakinggan natin yung kanilang usapan.
Ah, sir, matanong ko lang muna, taga saan po kayo? Sino po kayo? City, City Honorable. So, nandito kayo dahil may nagreklamo. So, ano po yung reklamo ng tao?
Yan po, pakibasa na lang po.
Ah, ito yung lumalabas sa ano, actually na ano na to eh, may mga nag-upload na nito na may mama dito na nasabi di ba na may ipis. So, buksan natin yung tindahan ko. Ang dami naman tao. Ngayon, ito naman kuya, kailangan ko din malaman ng tao kung sino to kasi hindi naman pwede reklamo na.
Yan po, nakalabas po yung pangalan niya.
Oh, para, para po magawa din natin ang action. So, tawag ko na to sa attorney ko. So, kailangan din namin pagpalan ng kaso. Pero kung ano man po yung ano sa atin dito, wala namang problema. So, ano, at bakit kayo nandito? Ano po ba yung ano, gagawin niyo sa atin?
Oh, para ayos po yung mga ano, mag-inspection dito sa magkano.
Para sa... Ah, mag- mag-inspection kayo.
Validate lang po namin to.
Ah, sige po. Ah, papayagan ko naman kayo mag-inspection. So, saan po ba tayo? Gusto niyo ma-inspection?
Ah, guide ko po, guide ko po.
Sige po. Halika po.
Doon sa pinaglulutuan niya po.
Yes po. Ali, para mas
Dito ay nag-request yung inspector na tingnan yung kitchen. Humiling pa yung inspector na kung pwede ay sa office na lang sila mag-usap, pero mas pinili ni Diwata na gawin yung pag-uusap dito sa open area. Napakagandang desisyon yun kasi yung mga nagbibideo at mga vlogger na nandito ay magagawang makover yung pag-uusap at pangyayari na mangyayari between Diwata at yung mga inspector. Hanga ako doon sa desisyon na ginawa ni Diwata doon. Napakatalino ng desisyon niyan na yun. Ang galing.
Ito po, yung kitchen natin, ito niluluto yung sabaw. Sinasabi nila dito yung kain sabaw. Ito po, ay papakita natin ha. Ma'am. Hindi, nililinis naman niya. Siyempre iba, umuulan-ulan, tapos siyempre galing yung tao sa labas sa pasok. Pero, normal naman. Ano?
Huwag natin ngayon kwentuhan para meron tayong mga picture.
Oh, may time naman kami maglinis, kuya. Ang tawag dito, nakita mo naman, di ba? Ito, ito yung kitchen natin. Tapos papakita ko lahat ng dining, ikot ko kayo. So, ayan. Ganun sa kalinis. Wala naman po tayo tinatago dyan. So, um, hindi sa mantika, sir. Ano, nabasa-basa lang yan. Kasi ano to dito? Ah, kanin, sabaw. Ha?
Ah, you know.
Sir, pwede tanong lang po. Gaano po matagal ito na ano?
Saglit lang yan, may may lalagay na yan, sir.
Lagi sila.
Oo, may cover naman yan, may mga takip yan. Ito, ilalag, ilalagay na ito ngayon dyan kasi di ba nakita mo yung nakasalang na sabaw?
Dapat lagi siya nakakover ha.
Ilalagay yan. Ito yun, sir. Nakacover sa lahat with plastic. Ilalagay na lang namin ito, sir.
Ito, ito,
Ay.
Takpan nyo yung ganyan kasi minsan nakuha ng mga
ito, ito.
Oo.
langaw, mga hindi lang ipis langaw pati.
Wala, wala naman ditong ipis, sir. Nakita niyo naman, di ba?
Oo.
Meron ba? Wala, wala. Kahit isang ipis, kung may nahuli kayong ipis rito, ah,
Hindi kasi ganito ah. Kasi kailangan natin pupuso natin.
uh, oo.
What if, kaya kailangan natin, i-refer natin sir. Sa lab.
Oo.
Hindi naman sinasabi na may ipis, wala ka.
Pero pinapakita ko lang sa inyo dito na malinis po yung area natin.
Apo, ito, ito, ito. Wait lang po ha. Para at least maan natin, ma-push natin na baka pwede mangyari. Dapat lagi siya nakakover.
Oo, nakacover, mahugasan pa yan, sir. Kaya lang yan. Hugasan pa yan.
Cover.
Opo. Huga, pag after nyan, hugasan namin, saka natin kukuberan yan. So, yun lang naman.
Saan ba yung mga utensils nyo, sir?
Anong utensils?
Mga, mga gamit nyo, kailan gagamitin yung mga, yung mga lahat, mga
Andun na. Yung kutsara.
Andyan lahat, halika dito tayo sa labas. Andito lahat ng gamit.
Dito naman ay i-check nung inspector yung dining area at ipapakita ni Diwata yung mga pagkain at kung gaano kalinis yung dining area. Ang pinakamagandang part dito sa Diwata Pares ay itong dining area dahil bagong renovate talaga yung part na to, which is good improvement para sa mga customers.
Wala. Kasi dito, in-apply ko na yung tubig. Parang, parang sa inyo, ang tagal i-release ng, di ba, lahat ng regarding sa permit dito, nakausap ko na ilang beses sa Mayora. So, tumatagal nandiyan po sa inyo sa City Hall. Yung tubig, ganun din. In-apply ko na siya, wala pa. Kaya for the meantime, lahat po kami dito, sir. Lahat na magpapares dyan, lahat dito na may tindahan. Dito sa lugar natin sa Boulevard, napakarami.
Tama na po. Tama na po.
Komple eh, ano ko lang sa inyo, lahat ng mga nagtitinda dito, may mga malalaking tindahan dito. Alam niyo naman yung lahat yan, lahat kami nag-iigib. Wala po kasing nawasa dito.
Pero masugod ko yung pwesto kami.
Yes, in-apply ko na yan, sir. Yung tubig natin, in-apply natin ang pagkatagal-tagal.
Okay, nakausap mo na ni Russell eh.
Naka nakausap na tayo. Kaya ito nga, ang ano ko lang kasi lagi sa inyo, lagi lang kay Diwata.
Oo.
Subukan nyo rin i-check yung mga kainan dyan na mayroon dyan, mas malaki pa dito.
Darating tayo dyan.
Kasi ang nangyayari kasi si Diwata lang, para maging fair lang tayo, no?
Pero, ito, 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 ito po, wait lang po sir, ha?
Oo.
Kaya na kami punta dito kasi i-verify natin.
Oo.
Kaya, kaya tayo ng walkthrough eh.
Oh, yes.
Kung saan natin, saan yung possibility na pumasok yung ipis.
Kaya nga.
Ito, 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 wait lang po, wait lang po.
Ito na nga, ito na nga.
Kaya nga, inaan natin, titignan saan yung sa kanya prepare, saan yung sensor. So, titignan natin saan yung, saan yung may lapse eh.
Ayan, tiningnan niyo na po. Doon kami nagre-ready ng sabaw. Dito po yung serve natin. Doon, doon, doon yung kanin. So,
Tapos yung, magka, yung kaso mo sa nagreklamo, kayo ngayon ngayon.
ito, yes, yes, yes. Ito na nga. Kailangan,
Pa, ito, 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 ito. Ito pa, yung magiging resulta ng inspection namin, pwedeng gamitin mo, pwedeng gamitin niya.
okay lang, walang problema.
Oo, yun lang, yun lang, ano, yun lang, yun lang po kasi wala na kami sa ano, eh, sa ano niya eh, kasi
Yes, yes, yes. Yes, wala pong maging problema. Oo.
Kasi ganito, di ba sabi mo may nagreklamo.
Kayo, kayo magkakas, kakasuhan nyo na eh.
Ako naman, hindi naman, sabi mo nga, hindi kayo pupunta dito pag walang reklamo. Pinakita ko naman lahat sa inyo kasi sabi niyo taga City Hall. So, karapatan niyo din i-check talaga yung tindahan natin. So, nandito kayo, pinayagan ko kayo, ang daming ngang kami para at least wala tayong tinatago. Ngayon, regarding naman dyan sa tao na yun, kasi hindi natin masasabi kasi nakikita ko ngayon, ang daming galit sa akin, ang daming gustong pabagsakin yung business ko. So, kailangan maging aware din ako na hindi lang ganun-ganun lang kabilis para dahil mayroon na isang tao na nagsabing may ipis kahit hindi naman totoo, patunayan niya muna. Kaya ang mangyayari din dyan, tumawag na din ako ng lawyer ko, magpa-file din kami ng kaso. So, kailangan ko din malaman yung pangalan niya para mapagharap. Kasi hindi lang pwede na ganun lang eh, magreklamo lang ng ganyan eh. So, asa na si An, patingin niya ng, ng pangalan niya, picturean ko lang din para makapag-file.
Hindi, may kopya na kayo.
Wala, may kopya ba? Dito nagreklamo.
Para mo na, para, para, para mo na yung original sa kanya, para mo, para katunayan mo yan.
So, nan yes, ah, nandito yung buong details. So, ito, magharap na lang po kung saan man kami magharap. Kasi tinawag ko na din to sa lawyer ko. So, ngayon, pinaki basta ako, wala akong tinago po sa inyo. Pinakita ko naman po lahat. Dito kami nagluluto. Yung kainan namin, nakita niyo naman, ang daming tao. So, di ba?
Para mo na lang, binigyan natin siya ng
Opo, sige po. Ganun na lang po. Kasi di, hindi naman kasi basta sinabi, nasara na kaagad kasi hanap buhay ito eh. Ngayon, nakikita ko kasi ang daming naninira sa akin. So, hindi ko alam kung sino ba talaga itong tao na to. Hindi ko alam, hindi ko siya kilala eh.
Hindi rin namin kilala.
Di ba? Kung totoo man to, kaya kailangan ko din siya makaharap kung saan man kami sa proper venue kami maghaharap.
Oh.
Basta, ginawa niya sa akin to, ang gusto niya mangyari, negosyo to sir eh. Hanap buhay namin to, hindi lang ako lahat. Dito kami umaasa, tapos sisiraan niya lang ako ng ganun-ganon. So, hindi man din ako papayag sir, na ganun lang din ang gagawin ko sa kanya, gagawin lang din ang gagawin niyo. So, sige.
So, nireceive na ni Diwata yung letter at according sa pag-usap nila ay maghahain din si Diwata ng counter complaint dahil sa paninira ng customer. Hindi na ako fan ni Diwata pero para sa akin, imposible na magkaroon ng buhay na ipis dun sa soup. Kasi sa init ng sabaw ay sigurado na patay yung ipis agad-agad. So papaano mangyayari na may buhay na ipis nang ipakita ng customer doon sa cashier yung kanyang bowl na may pares? Isa lang ang ibig sabihin nun ay inilagay lang nung customer yung ipis dun sa bowl na may pares. Yun ang tingin ko kasi if ever na dun pa lang sa may uh, kawa, dun pa lang nakalagay yung ipis, malamang namatay na yun. Patay na agad yun, hindi na agad mabubuhay yun. Honestly, hindi ko din nagugustuhan yung kasungitan na pinapakita ni Diwata at ng kanyang mga tauhan. Pero hindi ito ang dahilan para taniman natin ang isang bagay na ikasisira ng hanap buhay. Alam naman natin sa mga sarili natin na mali ang pagtatanim ng isang bagay na kasiraan para lang mapabagsak ang taong naghahanap buhay. That's all everyone. This is Chuck and you're watching Biker Drone.